Marami sa atin ay naka-adapt na po sa paniniwala ng mga Intsik or mga Chino at naniniwala po tayo sa mga fengshui. So, marami pong uh, natulungan dahil sa paniniwala na yan. Dahil po guys, ikaw ay isang positibo. Kasi po ang paniniwala po ng mga fengshui ay nag-attract po ito ng positibong enerhiya po sa ating bahay. Uh, may mga guide or mga uh, paraan po kung paano tayo magkaroon ng magandang daloy ng pera. No? Kaya guys, uh, isa din ito ang mga halaman. Mga halaman po na nakakatulong po upang mag-attract po ng pera, mag-attract po ng swerte. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, mayroon akong i-share sa inyong isang halaman na napakalakas mag-attract ng pera. And then ituturo ko po sa inyo kung saan ito ilagay, saan po ito ipwesto para mag-attract pa ito ng lalong swerte sa inyo. At pwede mo rin itong magagamit po kung mayroon kayong mga online business guys, mayroon po kayong mga tindahan, pwede kayong maglagay nito sa inyong mga tindahan. Ito po ay mag-attract po ng magandang binta araw-araw. Ang importante, yung paniniwala mo, syempre po samahan ito ng sipag at tiyaga. At guys, bago po tayo magpatuloy sa unahan, pwede po ba akong humingi sa inyo ng pabor? Kung baguhan lang kayo sa ating YouTube channel at hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe po and then hit the bell button for notification para sa susunod nating mga videos, lalo kang uh, una kang manotify. Guys, totoo po yan. Marami pong mga halaman na pinaniniwalaan sa fengshui na ito makakatulong po ito upang mag-attract po ng swerte, upang makapag-attract po ng positibong enerhiya. And then, ang kagandahan din guys sa mga halaman na uh, sa halaman po na aking i-share sa inyo, isa din itong recommended by NASA na ito po ay nakakatulong po na maglilinis po ng air pollution. Walang iba po guys kung hindi po ang ating golden pothos. Ito po guys ang ating golden pothos. Ako marami ako ditong golden pothos po sa loob ng aking bahay. So guys, ito po uh, nakakatulong po ito na mag-absorb ng mga hangin, yung mga pollution sa loob ng bahay natin. Kahit gaano tayo naglilinis, kahit linisin pa natin yung ating bahay guys, mayroon at mayroon talaga yung mga hangin po na nakakasira po ng ating katawan. Kaya nakakatulong po ang golden pothos na i-absorb yung mga uh, hangin na yun. At ito din ang golden pothos guys, nakakatulong po ito upang uh, magkaroon po ng magandang hangin po sa loob ng iyong bahay. At ita, isa ito sa uh, recommended by NASA na napakaganda po sa ating kalusugan ang golden pothos. Pag mayroon po tayo sa loob ng ating bahay. So ngayon po guys, Uh, isa din ito na pinani, pinaniniwalaan sa fengshui na magdala po ng swerte sa inyo. So no, uh, maganda nito, sabayan ito ng sipag at tiyaga. Ayan, dasal at taimtim. And then maglagay ka ng mga halaman na nag-attract po ng positibong enerhiya para makadalo yung swerte sa inyo.
And then guys, pag mayroon kayong mga computer, gumagamit po kayo ng computer or laptop po, maganda ito, ilagay mo doon po, uh, katabi po ng mga gadget na yan or mga uh, computer na yan kasi nakakatulong po ito na uh, i-minimize niya yung mga radiation po. Radiation, ayan. And then, kung mayroon po kayong mga online business guys, maglagay po kayo nito malapit po sa iyong working place or sa inyong pong computer. Ilagay ninyo ito. Ilagay mo lang siya, magbabad ka lang ng konting tubig dito guys, mabubuhay po yan. Ang dulot na ito guys, mag-attract ito ng swerte. Swerte sa pera, kalusugan, at uh, nakaka-good vibes ito. Kaya kung hindi pa ninyo ito alam, maglagay kayo nito guys. And then pwede rin kayo maglagay nito guys sa inyo pong mga kusina. Kung saan po kayo nagluluto, maglagay kayo nito doon sa may bintana po. Ayan, nakakatulong din ito upang mag-produce ng positibong enerhiya sa iyong kusina. At sa sala, pwede ka rin maglagay nito sa sala. Nakakatulong din ito upang mag-attract po ng swerte. Kaya guys, uh, sana po guys, uh, mayroon kayong nakuha dito sa ating vlog ngayon. No? Uh, halaman, pero pwede kang mag-attract dito ng swerte sa pamamagitan sa halaman na ito. And then, napakadali lang niyang uh, buhayin. Napaka ano lang ng maintenance nito. Palitan lang siya ng tubig. Ayan, nabubuhay na. Pero kung gusto ninyong sa lupa siya itanim, pwede din, pwede mo rin siyang itanim sa lupa, no? Uh, nga pala guys, huwag ninyong hayaan na yung dahon niya pababa po. Kailangan pataas yung uh, akyat niya para aakyat yung swerte. Di ba? Okay po. So, ayan po guys, maraming salamat po sa iyong panonood at sana po matulungan din kayo sa ating topic ngayon at mayroon kayong nakuhang idea kung paano mag-attract ng swerte, no? At maraming salamat ulit sa inyong lahat at huwag po niyong kalimutan, subscribe po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating channel, and then don't forget to hit the bell button for... At guys, gusto ba ninyong magkaroon kayo ng mapaglibangan? Kung wala kayong maginagawa, pwede ninyo itong gawin at dito po, napakadali pong kumita. Ayan. Ayan, kung gusto niyo yung another income guys, basta mayroon, mayroon lang kayong mobile phone at internet, pwedeng pwede kayo dito. Kahit mobile data po, pwede kayong um, kikita dito. Kaya guys, kung interesado po kayo, ilagay ko po yung link sa baba, i-click lang din ninyo yan and then magiging uh, direct kayo dyan. And then panoorin po ninyong video na yan, makakatulong po sa inyo yan para kumita po kayo. So sa, sana guys, matulungan po kayo sa ating video ngayon at kita-kita po tayo sa susunod nating mga upload. Lagi po kayo mag-ingat guys. At lagi po nating tandaan ang isang taong positibo, positive po ang magiging resulta sa buhay. Kung ikaw po ay masipag na tao, talagang mayroong mangyayari po sa iyong buhay. So sabayan po natin ang mga pampaswerte na itinuturo natin. Sabayan ito ng sipag at tiyaga, trabaho, and then ayan, taimtim na dasal po at pananalig po sa ating mahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat ulit sa inyong lahat at huwag po niyong kalimutan mag-comment sa baba, I claim it. And then share this video to your family and friends. Subscribe po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe.
Hit the bell button for notification. Lagi kayong mag-ingat guys. Bye-bye everyone. Bye-bye.